Hello mga best friend, pinagalitan niya ako ngayon. Nahuli kasi ako ni Mama na umiihi sa manual treadmill ni Papa. Hindi ko naman kasi alam kung ano yon. Akala ko kasi malaking basahan yung nandun. Kaya ayan, face the wall nga ako ngayon mga best friend. Mama, hindi pa ba tapos? Hay, ano ba naman tong buhay na to? Kung alam niyo lang, nakakapagod din kaya maging aso. Kakain, tutulog, paulit-ulit na lang. Hindi na nga napagala, napagalitan pa. Budget na ako kila mama mga best friend para hindi na lalo pagbigyan niyang nire-request ko na makagala. Kaya kailangan mag-behave muna mga best friend. Ang plano ko nga ay lalambingin ko si mama mamaya para naman mag-good shot na at para maghain pa rin ng masarap na ulam mamaya. Pero alam niyo ba mga best friend, may sasabihin ako sa inyong sikreto. Sa totoo lang, natutuwa pa ako sa pwesto kong to. Kasi nakakapagmarites ako kasi nakakasilip ako sa bintana. Ay, salamat at natapos din. Medyo nakakangalay din po pala yun. So sorry na ako mama, hindi ko na po yan uulitin. Bati na po tayo, please, please.